Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Lodi Sisiw Academy. So pag-usapan natin ang katanungan ng isa sa mga subscribers and followers natin. Ano? So ang tanong niya, paano nga ba ang gagawin natin pag ayaw kumasta o ayaw bumaba sa inahin ang mga stag na ginagamit natin para sa breeding? So napakalaking bagay niyan, ano, kasi alam naman nating lahat na tuwing breeding ng early bird sa local, ang ginagamit natin stags para sa breeding. Kasi kadalasan ng mga broodcocks na mga proven natin is lugon at magagamit yan November, December onwards na breeding. So no choice tayo, ano, karamihan talagang gumagamit tayo ng stags. At ano ang gagawin natin kung sakaling ayaw nilang bumaba? So hindi tayo makakapagpaitlog, wala tayong mapoproduce na mga sisiw. Kaya napaka-importante ang katanungan na ito. So, ngayon, bago natin sagutin ang katanungan na yan, alamin muna natin ang mga dahilan kung bakit ayaw kumasta o ayaw bumaba ang mga stags natin sa mga babae. Kasi, yun nga ang sabi ko nga sa inyo, na talagang sira ang production natin pag ayaw bumaba ang mga lalaki sa babae. All throughout, iilan lang mapoproduce, mapapansin nyo, ano? Marami kayong itlog na makukolekta sa breeding pen. Pag sinalang nyo na sa incubator, wala namang laman, walang napipisa. So, iisipin nyo, baka baog ang babae, baog ang lalaki, o yung pagka-priming, hindi gaanong maganda ang pagka-priming, hindi healthy kasi hindi nagpapalabas ng mga sisiw, mahina ang kapit ng similya, hindi nabubuo. So, isa lang yan sa mga side effect. Pero observe closely sa mga ginagamit nating mga brood stags kasi baka nga naman hindi sila bumababa sa mga inahin, problemang malaki talaga. So, eto ano, isa sa mga dahilan kung bakit hindi bumababa sa inahin ang mga brood stags kasi unang-una, wala siyang experience. So, most probably, hinuli natin siya ng medyo bata pa, doon na siya nagbarako sa talian. So, nung nagbarako siya sa talian, wala siyang nakikitang babae, wala siyang frame of reference kung anong gagawin sa babae. So, as in all animal beings, ganyan naman talaga.
So, chances are yung stag na yan, hindi siya ang alpha, hindi siya ang hari doon sa range. Kasi, ang iba naman kasi nag-harvest, matured na ang stag. So, 5 months, 5 and a half. So, marunong nang kumasta, marunong nang bumaba. But, kung i-harvest niyo siya bago magbarako kagaya ng ginagawa ko, wala talaga siyang alam kasi hindi pa siya nanghahabol ng babae. Kasama pa lang niya, ang alam niya sa babae, kaaway niya, kalaban niya sa patuka, kalaban niya sa acquisition ng resources. So, yun ang alam niya. Kaya, all along the way, pag ginamit mo ng medyo bata pa, hindi talaga sila bababa sa mga babae. And chances are, papaluin nila yan. Baka patayin pa ang mga alaga niyo mga babae or ang mga kasama niyang pullets. Sayang lang din. Sayang lang din, huwag niyong piliin. Huwag niyong pilitin, ano? Huwag niyong pilitin. So, isa lang yan sa mga dahilan. Pangalawa, tingnan nyo kung kulang ang katawan. Kasi pag kulang ang katawan, hindi talaga bababa yan. Kasi ang focus niyan nasa pagkain. Kailangan buo muna ang katawan niya bago siya magkaroon ng desire para mag-mate or kumasta or bumaba sa mga babae. So kung buo naman ang katawan niya, ayaw pa rin niyang bumaba, tingnan nyo pa rin kasi baka masyado pa siyang bata. So pag bata pa kasi, yun nga, hindi pa niya alam. Wala pa siyang desire to mate kasi wala siyang frame of reference. So dito sa Sisiw Academy Farm, ang ginagawa natin, pagkalagay ko sa brood pens, sa breeding pens ng mga brood stocks or brood stag, titingnan ko muna yan. So, uobserbahan ko ng mga ilang minuto kung gigiri, kung bumababa na sa mga inahin. Pag pinepwersa na niya ang inahin na babaan, okay na yun. Ibig sabihin marunong na siya. Ibig sabihin marunong na siya. Ngayon, kung hindi pa siya bumababa, ayaw niya babaan, ayaw niyang intindihin ang mga babae, tatanggalin ko yan, ire-replace ko yan ng brother niya na marunong bumaba. Ngayon, ano ang gagawin ko dun sa stag na hindi marunong bumaba? Kasi minsan sobrang ganda niya, sayang na sayang. Yun sana ang top choice or priority natin. So, anong ginagawa natin? So, dito sa Sisiw Academy Farm, ano, ang practice natin is itinatali ko lang siya. Itinatali ko siya sa harapan ng mga breeding pen. So, makikita niya ang babae, makikita niya ang lalaki kung anong ginagawa, kung paano nagme-mate. Pangalawa, i-spar ko siya ng 3 times a week. 3 times a week, i-spar ko siya. Para lang magising ang aggression, mag-produce ng maraming testosterone ang body niya. So, pag nakapag-produce siya ng testosterone, nandoon na yung desire niya para mag-mate. So, tingnan nyo, after mga 2 weeks, ipasok nyo ulit sa breeding pen, kakasta na siya. Barako na ang pakiramdam niya. Pangatlo, tingnan nyo kung ano yung gagamitin yung babae sa kanya. Kasi pag pullets pa lang, na nag-uumpisa pa lang mangitlog, pepersahin niya, baka ma-frustrate lang yan, Papaluin niya ang babae, madidisgrasya pa ang mga pulet nyo. Kaya importante na sa mga stags, ano, bago nyo siya i-breed, turuan nyo muna, samahan nyo muna ng inahin. Yung magugulang na na babae, bullhen o kaya hen na mismo. So, doon nyo muna siya isama. Or mas better kung sila mismo ang gagamitin nyo sa breeding. Kasi pag nangingitlog na ang inahin, may experience na siya, alam na niya ang gagawin. Pag giniriyan siya ng babae, ng lalaki, sorry, pag giniriyan siya ng lalaki, bababa na siya ng kusa. So pag bumaba siya ng kusa, easy way sa babae, sa lalaki para bumaba, para kastahan niya ang babae. Ngayon naman, pag pulet ang ginamit nyo at pinagsama-sama nyo sila, may mga nagpapakasta na, may mga hindi pa. So pag ang natipuhan niyang lapitan, yung hindi pa nagpapakasta, hahabulin niya yan. So pag hinabol niya at na-frustrate siya, papaluin niya yan. Doon na mag-uumpisa ang galit niya sa babae at the same time sa'yo bilang owner. So pagpasok mo sa breeding pen, papaluin ka na niyan kasi frustrated siya. Ang utak niya, parang kalaban ko to sa resources, kalaban ko to sa pagkain, hindi ko naman makuha ang gusto ko sa mating ritual, kaya papaluin ko na lang. So, it's really important. Ano? It's really important. So, your observation must tell you what to do. Your observation must tell you what to do. Huwag niyong pilitin na isama ang mga lalaki sa babae na hindi pa nagpapakasta. At huwag niyo ring pilitin na pakastahan yung mga babae sa mga salbaheng lalaki. Kasi may mga salbaheng lalaki na talagang ang iba pagkatapos silang paluin, pagkatapos silang kastahan, papaluin nila ang babae. Ang iba naman, diretso palo. So, kung mga importanteng mga manok yan, posibleng mamatay, sayang lang din ng breeding stocks nyo. So, marami nang nangyari sa akin na ganyan before, mga imported pa, kaya dalang-dala na ako. Dalang-dala na ako. So, isasalang ko muna yan sa hindi gaano mga importanteng babae para sa akin. Pag naisalang ko na, oobserbahan ko kung anong behavior niya. Kasi minsan, lugon, masama ang pakiramdam, masakit ang katawan, o kaya naman may trauma pa nung mga nasa range pa siya, hindi niya malimutan yon. So, dala-dala niya yan. Kaya it's really important na nag-iikot kayo lagi. So, pagkalagay nyo sa breeding pen, lalo bagong lagay, ikot-ikutan nyo maghapon, once a day, araw-araw, tingnan nyo, obserbahan nyo ang behavior niya. Kung very vigorous naman siya, ideal na ang galaw niya para mag-mate, so okay na yon. Okay na yon. So, yun lang guys. I hope nasagot natin ang katanungan ng isa sa mga followers and subscribers natin dito sa video episode na to. So, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.